Oh, nandito tayo sa papaya plantation ngayon. O, tingnan nyo, ang daming bunga ng papaya. Balhas na si ma'am. Ayan, oh. Oh. Look at that. <laughs> Oh, ang daming bunga ng papaya, oh. Ka-cute, ari, oh. Ang daming bunga. <laughs> Nandito tayo ngayon sa papaya plantation. Suhot-suhot didi sa aragyan. Naglagaw-lagaw si ma'am sa may papaya farm. Diri lang na sa Alimodian. O, ara, oh, ang laki ng papaya. Oh. May dala kaming mga papaya pauwi. Ang dami, oh. Wow, yan, ang dami na papaya. Oh, yan. Ang cute. <laughs> Oh, ito. Oh, ayan, ito kita pinakanubo. Oh. <laughs> Cute ng mga papaya. Oh. Ang saya-saya na, ang daming papaya. Bye-bye. Waiting na ang mga bata. Tagal ko daw makalabas sa farm ng papaya. Ayan na. Yan. Mataas na dito. Doon kanina yung mga ano, hindi mataas na papaya. Ayan. Mahapo na si ma'am. Bye-bye!